Daghan?
Oh. Awa. Nara. La mga kitong mga master. Agi.
Ito?
Tara mga kitong.
Agi mga kitong mga master.
Kadagan.
Lah, lah, kadako. Lah.
Ada pa, ada pa. Tara kadako.
Agi. Kana di master oy.
Dako.
Kadaghan diha, ari maka.
Tara dako kayo.
Oh, daw kayo mga master.
Tara mga master.
<laughs>
I love you, Jun's T V.
Good. Yo, what's up mga master? Magandang umaga sa ating lahat mga master. Good morning.
Yun, good morning sa lahat mga master. Magandang umaga.
Yun, bali nandito kami ngayon sa Isla Banbanon mga master. Oh. Ayan. Napakahibas ngayon.
Hibas mga master, pero hindi masyadong mahibas ba?
<clears throat> Buti. Mm, pero nag naghunas pa ni master no?
Taob na.
Taob na?
Mm.
Sure eh.
Pero dugay pintaob.
Kaya ay no.
Iya ay ba?
So yan, bali mga master. Ah, ang gagawin pala namin ngayon dito ni Master Dan, susubok kami mga limango.
Hmm.
Tapos, ay di ta makasikop dito ron.
Aman.
Dito ah.
Aman tam niko.
Dito tong panikupanan ba? Murag di ta ka panikop no.
Siko pa yung mabawar man.
Ah.
Unas man dito.
Unsa man? Mga limango tao na or nikop ta?
Nikop ta eh. Gutom na.
Walang pamahaw si Master Dan kasi umaga akong pumunta sa kanila, Ma'am Sir.
Nangadlawan mga master, grabe nagtuslo-tuslo pa ako ba.
<laughs> Tuslo-tuslo. Aga ba eh.
Tuslo buwa ba?
Mama Sir, bali sabi ni Master Dan, yung gagawin namin ngayong yung umaga na to, mangapa muna kami.
<laughs> Oh.
Tapos niyan ay mga limango kami mga master no.
Kain muna kami mga master ba?
Mm.
Para iwas gutom ba?
Shoutout pala sa inyong lahat, sa lahat na nanonood sa amin ngayon. Maraming maraming salamat po talaga sa suporta na binibigyan niyo po sa amin dito mga master no.
Oh. Yun, shout out sa lahat mga master.
Ah.
Shout out kay Idolito tapos Ate J.
Oh, shoutout kay Ninong Lito dyan, kay Ninong J, oh, kay Eric Tiwina, Kuya Carlo, Ate Los, Ate Pe, Kuya Richard, shoutout.
Kuya Eric, Ate Wina, shout out kay Carlo. Ate P. Oh.
Kay ano din mga master, sino pa ba yun? Kay Jonathan Busio, Dol, shoutout Dol.
Oh, shout out. Shout out din kay Kuya Nasaway.
Kay oh, Kuya Nasaway, sino pa ba yun ha? Kay Ma'am Jocelyn, oh, kay Ma'am Maylin.
Kay Mama Maylin Punto.
So yan, mga master, sa lahat ng mga solid pala dyan, sa mga solid viewers, shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po talaga sa suporta. So yan, sana samahan nyo kami ngayong araw na to, mga master, no? Manguha kami ng mga samaral.
Oh.
Subukan namin kapain. Sana makahuli din tayo ng mga piro-piro mga master, kasi yun yung masarap sa bawin ba. Kasi medyo solid yung unod ng master, no?
Mm.
Baga-bagag unod. So bali mga master, pagkatapos namin yan, mag, mga pa, mga limango kami. Tara, lakad na tayo mga master para hindi na tayo mataiban. Mahaytadan ba? Ah, let's go.
Yung patandaan ni ano ah, yung papa ko ba?
Ah, sana makahuli. Oo.
Baka may laman na yun.
Puntahan namin. Pila nakaadlaw sir?
Apat na.
Apat na na araw mga sir. Subukan namin din yung puntahan kung meron na ba ba. Kasi palagi yung na ano mga sir. Palagi yung may laman.
Hmm.
Doora di. Agi ano? Oh, doora di ay.
Layo ay pa dito. Luyo.
Itong samaral lang dyan.
Oh, doon eh. Malapit lamang yung daanan yun mga master. Ah. So sana maka ano, meron yung laman ngayon. Kasi malaki naman yung dagat kagabi. So may may chance na yung mga alimango mga master eh makakaakyat sa mga kabakawan ba. Ah. Papasok kami sa Isla Banbanon mga master.
Nawa naglukon din.
Tuwaan gid katong mga bunog pod.
Hmm.
Maraming bunog dito mga master. Kaso ngayon,
Ano ra eh? Hmm, natitiki.
ugmay. Sige, tikis ka tong gano'n, din ang dako no.
Hmm. Hmm.
Pasok tayo, lubog lagi. Ay, padong hunas. Pahunas mo tali.
Hmm.
No.
Hmm.
Yan, sana surtihan kami ngayong araw na to mga master. Makahuli kami ng pangtula. Magtula pala kami ngayon kung makakahuli. Tinulang samaral ba. Sana matimingan natin ngayon na hibas yun dun. Kasi baka may tubig pa yung fish pan ba. Hindi pa nakalabas yung tubig sa fish pan.
No, bye.
Ha, gawas na? Ah, sige. Yan, mga master. Kitakis lang tayo sa pagkakapaan na natin mga master ha. Sana makahuli. Mamaya ulit mga master, pag nandun na tayo. Yan mga master, nandito na kami.
Mga isda ko.
Sana ngayong pagkakataon na to, makahuli na kami ng fish. <laughs> Piskat. Ayan mga master. Dito na kami.
Hindi kayo mga master kay mabaw ba?
Mabawa di eh.
Tinaw lang.
Agoy.
Tinaw kayo.
Ang mga agat dito mga sir.
Pag ganito mga master, pag malinaw, walang isda ba?
Nanay. Lagi isda mga sir. Ah, subukan lang.
Subok lang, subok, subok.
Subok-subok. Hanggang sa mahurot ang lamok. <laughs> Ah, yan kinakapa ni Master Dan.
Ah.
Ah, sinusubukan mga master ba.
Eh, ang ibis.
Naubos na siguro yung isda dito.
Tinawa na eh.
Tinaw naman.
<laughs> Tinawa.
Tinaw naman kayo mga master. Ah. Diyan banda. Ah, hinahinin na tayo sa pag-apak dito. Baka makatiming tayo ng ano, samaral ba?
Lah.
Ha?
Ibis man.
Uh.
Bukong ibis eh.
Na, kuha na.
Iya na wa. Good.
Kunin natin yung ibis mga master kasi masarap yung tula.
Uy.
Kuha na isda master no.
Tara, nagano ibis eh.
Nang naog tali.
Ano naman.
Kuha na gyud.
Tapos pa, sa mga samaral ba? Mga piro-piro.
Pero pero. Ah, pero pero mga master, subukan namin na puntahan doon.
Malinaw na yung tubig.
Malinaw naman. Siguro nawala na yung mga ano dito. Yung samaral na marami ba?
Oh, sabi ko, naglalang balisa eh.
Ha?
Naglalang balisa.
Ha.
Ah, to anas guma.
Mga sigubang dundun di pikas.
Hmm. Ah, sakto sakto.
Ano yung kinain na bilisa mga masir?
Sakto sakto sana ngayon ng ano, dagat ba?
Hmm, kasi hibas ah.
Hmm. Kung walang samara la. Kahit ano yung makuha namin dito mga sir, pero pero marami naman dyan dyan sa may sanga, sa may ano na yan, may ugat ba?
Hmm.
Diyan talaga sila nag ano, nagtatago-tago.
Hindi sa tago-tago ba?
Lulungga ba? Ay.
Ini oh, ori masudli mo.
Hmm, kukuha talaga sa una, ang lublob ra. Lah.
Hmm.
Tinawa gid eh.
Ano kayo?
Asa ka pa sila naman hino?
Ah, katong kahoy nga dako ba nga? Dahil napi tubig.
Oo.
Ato ta dito.
Sa katong naibunugan.
Oh. Lahi dito pikas mo.
Oh. Lipat na yung mga ano ma'am sir. Wa no.
Tanawa eh.
Mingaw. Aba kayo tubli ha.
No.
Mingaw na mama sir, wala nang nagkisi-kisi.
Ano yung tanawa?
Namalin na talaga sila.
Malhin guro ni. Ha?
Ayun pa nang lipat mama sir na napakalaki ng hibas.
At pikas ta.
Asa Pikasa?
Ubos ba?
Ata.
Katong na mga kahoy ba nga? Mga ibis og kitong pud.
Lalagay po yung lipsaw dito.
<clears throat>
Ah, sige. Yan, mama sir, lilipat kami ng spot. Kasi dito wala nang isda. So, subukan namin doon banda mga sir, no? Sana meron doon mga sir para makapag-ulam tayo ngayong ano, umaga na to. Mamaya lang ulit. Ayan mga sir, nandito na kami sa spot na sinabi ni Master Dan.
Unsa bro oy? Dagan magkisi.
Kadagko baron eh. Nagkisi-kisi mga sir.
Unsa ba?
Ha?
Magkisi man diri. Lah, bunog.
Bunog, bunog.
Bunog mga sir.
Yan, bunog mga sir. Bunog daw. Tara, tara, tara.
Dara, dara.
Tara, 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 tara. Kanto diha. Wala. Tara, tara.
Ano?
Wala.
Eh.
Bunog mga sir.
Wala lagi.
Marami dito nagkisi-kisi kanina. Diyan doon pa sa unahan.
Wala man.
Pero wala nang mga kitong. Tara, tara, nilapot.
Napot.
Oh. Pero wala nang mga kitong dito mga sir. Mga bunog na lang. Pero okay lang yan. At least may huli tayong isda ba?
Ano to? Dire?
Oh. Mabawara eh. Mabawara kaya diri mga sir.
Tara.
Yan, kinakapa pa ni Master Dan.
Wala man.
Tara. Kana dito eh.
Nagkakita. Buro mga kitong na sir.
Ha?
Mga kitong buro na.
Di, subukan natin. Dadara, lubog mo sila. Diri kagikan.
Oh.
Agi. Ara mga kitong.
Ha?
Ara.
Sure eh.
Agi kadaghan.
Sir. Uy. Dagan?
Oh. Awa. Nara. La mga kitong mga master. Agi.
Ito?
Tara mga kitong.
Agi, mga kitong mga master.
Kadaghan.
Saan mo yung nagkuha na to?
Ara diri sila nagbay. Nara sila nagbay diri mga master.
Saan mo yung nagkuha na to, sir?
Sika po na to. Agi, awa.
Nabiyag. Kadaghan ba eh?
To ara mga lipsaw.
Ha? Wala, padung mas dagat.
Agi, to ara. To ara dagana.
Padung mas dagat.
Awa, na.
Padung mas dagat. Yan sir, mangangapa kami dito.
Di bunog master eh.
Ha?
Di bunog.
Basin na lang yan.
Eh.
Hmm, tak bukol.
<laughs> Bunog mga master.
Hmm.
Daming kitong dito mga master, awa.
<laughs> Bukol.
Na, mga kitong na.
Okay, ngapa tayo. Ah. Dito lang pala sila mga master kung wala doon. Wala, dara. Dara, dara, dara. Kitong yun.
Kitong lagi.
Siya nga eh.
Pagbantay kay na.
Dara, dara, dara.
Na po mga ibis ani daghan.
Agki. Ibis ni.
Agi kadagan ba ani master eh?
Ibis.
Ha? Dako.
Ibis.
Dako lagi. Lah, dra.
Gamay. Hmm.
Kena, kena.
Ibis. Naon to kitong nakapa ko.
Drai. Alah.
Good size na. Lah. Lah, tamak ka na master. Kaihi makataan eh.
Agi.
Grabe.
Agi ibis.
Dara, mga kitong. Kana eh. Lumipat pala dito sila sa mababaw mga master. So nga lang medyo high tide pa oh.
Ah, dito. Dito tayo mga master.
Mm. Pasok tayo dyan.
Nadiri mga dagko. Oh, malin di sila no.
Malin sila. Kaya pala wala na doon mga master. Nandito pala. Ah. Nahinay lang tayo sa apak. Baka maka
Agi, agi gawat agi kadagko ba? Awa.
naalagi si kuan lagi. Mapadito talag una master.
Siya ano?
Sus. Lumabas na. Ah, no ka kuan diri. Hindi na ako makalabas.
Awa, master.
Gawas na? Sus, kasayang ba?
Napamligagat pa pag dito talang mga gawas da.
Mo lagi.
Ya nga dagko ang kitong ay.
Sayang mo sir.
Pero diri na pa niya bili eh.
Dapat tayo ni.
Dito ko diri ko. Tara, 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 tara.
Coba tak kita. Grabe, lumabas sila mga master. Kasayang ba ito eh? Natugaw ba?
Na, ang gawas gid.
Ano, sige.
May dagat pa kasi mga master oh. Ayan. Ah, sayang. Lumabas sila lahat.
Arin sa baba ni.
Sus, sayang mas kitong.
<laughs> Bangtag.
Diri pa ta nagsugod. Corner to sila.
Kurni lagi ka kaya
Sayang nga. Idlasan na no.
Igla sila kasi may tubig ba?
<clears throat> Sayang mama sir. Ito, babalikan namin to mama sir pag mahibas na talaga. Hibas na hibas.
Parang lagi dagan diri sir.
Ha?
Hindi na pa dagan diri.
Napwede ka na? Kung hibas na hibas na talaga to mama sir, babalikan namin to. Harangan namin ng lambat dyan ba? Para wala silang kawala.
Ay, diri na ito ka pa si duha sir.
Oh, dire lagi. Malaki na yung mga sigwaw dyan. Ah. Eh, ipais-is rami sa kitong mama sir. <laughs>
Agi, no.
Ha?
Agi, no.
Gi.
Tara. Tara, mo, ako mo sir.
Pawiktan tayo nito, tesa. Ah. Dalawang piraso na bunog. Aba? Lah, lah, kadako. Lah, nakabuhi gyud.
Tara ba?
Tara, tara, tara.
Ito.
Tara.
Ato usar pit. Na din no.
Nakuha na mo usa?
Mura.
Eh, lah.
Tara.
Kana kiso dito mo sir eh.
Ay, nakagawa sa tanan.
Na. Ha, kung hibas mat lang to mga sir, wala nang takas yung mga isda.
Iglas adra.
Dila sa mga kitong eh, sayang kayo.
Parang to.
Dami pa namang samaral.
Maibis tagan. Nawa man.
Ah.
Bunog.
Nuwag bunog. Ito, kibo-kibo. Ah.
Marami.
Ayan, ma'am sir, may bunog na daw.
Tuh, bunog.
Ah.
Ih, nawa.
Wa?
Uy.
Sunas bangag.
Nawa man. Uy.
Wa? May exit yun.
Nawa.
Nawala oh, sir.
Ah.
<laughs> Naragi to.
Hmm. Hmm.
Diha, usig na.
Nakita ra, nawa pagid.
Diri mo sir, nanikibo diri mo sir.
Yan oh, may. Tara, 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 tara.
Diyan ma'am sir, lipsaw na na. Tara.
Tara.
Tara. Dako ba na eh?
Ay, di ara, di ara.
Taunahan. Ah.
Dara ay.
Napakadangog ma'am sir. Oops.
Wah.
Lo.
Dara bunog ay. Ay, dara, basan di.
Basin na lang.
Para lang kalaba ba.
Mm, ta, bukol. Ta, kirig-kirig. <laughs> Kirig-kirig mga master eh.
<laughs>
No. Tapa, nagana din master eh.
Kana.
Eh, eh, natagak. Marami dito mga master.
Maraming bunog dito.
Nagisa ko lagi diri.
Hmm. Nagaroy nangahoy diri.
Nah, doon tayo mga master. Ah, dito ako daan. Kasi may ano ko dito na kumisi ba. Tingnan ko mga master.
Bunog ba sila eh?
Ayan mga master. Haba?
Tara.
Asa man?
Tara bunog.
Aw ka ng kibo. Aw ka ng...
Tara eh.
Tara, ayan na buhay master.
Uy, uy, good size.
Good size na.
Ah!
Ayan.
<laughs>
Good size na mga master. Ah, dito mga master, napakarami.
Baka dalawa. Isa ra.
Dito banda. Napakarami dito mga master.
Pasok na lang banda.
Kumibo kanina.
Tagkuar ba diha sir? Sud.
Nagkuha lagi.
Hanto.
Problema asa ka na nikuhaon.
Diri sud eh.
Dito kami nakita ng delikadong nilalang mga master. Sa doon sa video ni Kuya Ramzo ba.
Hmm, yung mga sigwaw ba?
Hmm. Pero dagko na siguro yun.
Basi na ano po. Basi na ano po ni.
Mga good size na yun mga master. Siguro bumaba na sa ano yun. Sa karagatan.
Tignan natin mga masir. Baka.
Nalagi lubin na pans, napaslak dire.
Hmm.
May lubin na paslak no. Wa man.
Tignan, tignan natin ba baka may sigwaw ba.
Grabe na tong mabawa master. Kinarida. Baka may tigwaw.
Tingnan, tingnan natin. Ay, agi, bunog na kana.
Ha? Tara nara. Mag, di, di na mo gaw sa pikas.
Mugawas lagi. Ato.
Atong atangan dito. Atong atangan.
Tara masir.
Ha?
Tara eh.
Di ko ah.
Ulo.
Wala takas, mabawa na kayo.
Tara. Hmm, bunog.
Tara, kaihi mga sir. Diri, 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 diri.
Ah.
Ah. Pakita, pakita. Ayan mga sir oh.
<laughs> Dito ako sa loob mga agi.
Oh.
Puling ko na. Na.
Ih, hala.
Tara, tara.
Tara. Uh, da.
Kapan?
Kaihi mga sir. Ang ulam na to.
Tara, tara. Gawas.
Ha?
Gawas, bigas.
Gawas?
Ada pa, ada pa. Tara, kada ko.
Okay. Kana di mo sir eh.
Tara ko.
Kadagan dia. Ara maka.
Tara, dako kayo.
Oh, daw kayo mga sir. <laughs>
Tara, mga master. <laughs>
Ah, ito yung kumisikisi kanina. Ayos. Marami pa dyan mga sir. Nagtapok siguro na sila dyan ba? Hindi pa namin to pinasok dito banda mga sir. Kasi natakot kami sa sigwaw ba. Pero ngayon wala namang sigaw, sigwaw.
Ano man diri?
Wala ah?
Wa na.
Wala na. Gawas na diha. Baka basig na ag sigwaw diha.
Ah. Uh.
Dito mga master, mga lipsaw-lipsaw dito.
Mm.
Yung kitong talaga. Sus, grabe idla sa mga kitong eh.
Sayang kasi marami pang tubig ba?
Nakapa ako ng kitong mga master, kaso hindi ko nahuli kasi isa lang yung kamay ko ba. Ah, nagpa, nagpakilid lang tatos kuan master, kahoy.
Mm.
Mga good size na, kagaya nung nahuli namin dun sa ano. Dun sa pinagkakapaan natin.
Bunog di ba?
Ah, diha. Kisi-kisi.
Man.
Ah.
Wala.
Wala.
Wala dito.
Wala na mga master. Lipat tayo ulit ng bagong spot. Yung marami. Ayan mga master. Nakakapa ulit si Master ng bunog.
Good size mga master.
Good size na. Oh, ayan mga master oh.
Ah!
<laughs> Bunog. Yun.
Dapat to dyan, lukso.
Ada. Da. Da.
Ay ka na, ay ka na, lubog.
Lubog mga master.
Pag lubog mga master, meron yan. Ito ba?
Ah. Kaso nga lang nawawala mga master kasi may butas sila ba.
Ay.
Kung ano.
Dara. Dara.
Tara. Good size.
Mm.
Hmm, da. Good size mga master.
Good size.
Parang pahog.
Apa dre? Uy.
Ano da?
Ah, di to lukso no.
Parang lubog.
Ano ray? Tara.
Ano ra? Tigbason.
Paitak ay.
Tara ga.
Ah.
Yung ulo mga master oh.
Terus sama sama eh.
Yan na yung ulo. Ala. Kisi mga master. Ano na?
Kuha kuha sama ako eh.
Na. <laughs>
Okay lang yan.
Nasugat si Master Dan sa ano?
Tuod.
Tuod mga master.
Asar to? Sundin no.
Una dia.
Dara.
Kinababuan.
Dara. Ako <laughs> gawas ko.
<laughs> Yung ulo mga master.
Ay.
Na yung takas mga master kasi mababaw na. Tara, tara, tara.
Ah.
Tara mga master ay. Kisi-kisi.
Mm.
Da.
Mm.
Ayos. Pangtula mga master. Tsaka ihaw.
Mm.
Ihaw tayo tsaka tula.
Ano sa baron?
Sir. Kati-kati tayo ron. Nagkutkot ba?
Mangla.
Oh, mga master, grabing hubasa na diya.
Ubas lagi. Wa nang si tubig.
Wala tubig. Baka nandyan yung marami mga master. Maraming daghan.
Baka makadala tayo uwi ba?
Oo, ramihan natin. Para sa pamilya mga master, makauwi tayo ng marami. Agay. Ah. Dito kami palaging nangangapa. Diyan banda, doon banda mga master. Mga malaking bunog yung aming nahuhuli dyan. Ayan mga master, nandito na kami.
Ano sir?
Ayan na si Master Dan, nangangapa na.
Tara. Tara.
Tara, kikadako ba to? Nandito lang, nandito.
Dagat.
Napakatulin mga master. Nibadlis ang tubig.
Padagan siguro tubig.
Asa ka ni?
Wa. Tara di ay. Tara, kinatapos sa siyang lubog. Meron din yung dito, Master.
Kano? Nawa gid diri.
Kapain ko. Ara man to. Buga eh.
Kana mo na.
Tara. Napaka ano, mautak yung ano, mga sir.
Nawa lagi.
Bunog.
Adara.
Dali ara kayo nawa.
Dara ay.
Tara, mga sir. Nakuha na ni Master Dan.
Lah.
Taka. Lah, tara. Tumban to na. Good size.
Naghanap og tubig eh.
<laughs> Diyan banda, Master, yung nahihibasan lang ba? No.
Hmm. Wa nang da taram dito dito eh.
Ano no.
Salamat eh.
Tara, balik na tayo.
Ari sa diri sa na.
Balik na tayo, mga sir. Kasi tanghali na. Baka maabutan kami ng high tide ba? Medyo mailap yung mga bunog ngayon. Maidlas. Ayan, pero pinupuntahan pa rin ni Master Dan yung mga ano, yung mga spot.
Wa gid diri daghan diri sa una.
Lagi lagi nangawa naman.
Ah.
Yung spot na pinagkakapaan namin palagi ba? Kaso nga lang, sir, wala na.
Ando
Nawali.
Bumalhin.
Bumalhin mga master. Bumalhin siguro yun sa tumbang na kahoy.
Oo.
Ah, tuwa na pa rin dito. Na, pabalik na kami mga master. Bali, magluluto na kami ng tinula. Ah. Yan, mga master. Eh, sa wakas, nakalabas na kami. Grabe. Ah. Yung kinuha namin na bunog mga master, medyo ano lang, yung kasya lang sa amin ba. Kasi medyo wala na masyadong bunog. Napakaila pa rin nila.
Marami-rami pa mga master. Ayan mga master.
Oh, tara mga master. Oh.
Mm.
Yan, yan yung tutulahin namin. Tinula ba? Ah, ngata eh.
Kita sa samad eh.
Tapos may sugat pa si Master Dan mga master, magkabilaan. Duha ka, <laughs> duha ka tiil yung nasugat.
Hindi na natin pakita mga master kasi ano ba?
Oh, baka ma-restrict tayo ba?
Baka maluluya kayo.
Eh, hallelujah.
<laughs>
So yan mga master, bali. Gagawa muna kami ng apoy tapos linisan muna namin yung bunog mga master ha.
Mga buhi.
So kita-kits lang tayo sa part two nitong video na to mga master. Siguro pagkatapos namin kumain, susubok kami sa mga palatandaan.
Oh.
Dito lang sa mga dike-dike mga master kasi yung paa ni Master Dan may sugat na ba?
May sugat. Diyan lang tayo sa mga palatandaan lang tayo mga master.
Susubukan pa rin namin. Oh, subukan pa rin natin na naalala ko dito mga master, oh, dito kami nakahuli ng malaking alimango dati.
Oh, palatandaan niya ni Papa mga master.
Yung first time lang.
Wala.
Pero pinuntahan ni Master Dan, eh wala.
Pikot.
Pikot na. Pero sino yung may pumunta, may laman.
Oh, may laman. Kasi minagic yan ba?
Ngano ka ano?
<laughs> Minagic. <laughs>
Sadyang malas lang kami mga master. <laughs> Tapos mga master, pinuntahan din namin yung palatandaan doon na nakahuli ng malaki ba.
Maghinlo sa mga master. Ay. Oh, yung nakahuli kami ba?
So wala. Mga master, walang laman.
Walang laman.
Hasta yung mga ano dyan, pinuntahan na rin namin, wala ring laman mga master. So yan, kita-kits lang tayo sa part two mga master ha. Sa pag ano nito, sa pagluto nitong bunog na to mga master.
Oh. Hinloan muna ako mga master.
Mamaya ulit. Kita-kits.
Kita kits.